So yun guys, for today's video, no, so manguha kami ng upo, yung kasamang iulamin ba. Yung nakabili man ako kanina ng lauoy, so ngayon parisan namin ng upo. So ngayon guys, kukuha kami. So samahan nyo kami guys.
Dami oh.
Huwag
Guys, ha? Lang. Ito, Malaki.
kaya to.
Malaki yan. Malaki yan, wag yan.
Nasaan kaya?
Ito kaya.
Ay, ano saan?
Ito yung maliit. Oh, yun. Oh, yan. Daming bunga, oh.
Mm. Yan guys, oh. Nakuha na kami yung ano ba. Hindi pa yung ano magulang, yung gulang-gulang. So, tayo na guys.
Magluto pa tayo.
Uwi na kami guys kasi magluluto pa, hapon na. So yun guys, oh, abangan nyo kami. So yun guys, no, tapos nang mag ano, so ilagay na natin sa kaldero para maluto na. Yung nag-apoy-apoy na yung ano, panggatong natin dyan eh. So tapos naman itong hinugasan, so ilagay na natin. Yan, kitang-kita nyo, malinaw na. Para masaing na. Mayroon na akong nakuhang malunggay at saka may lauoy na. Pang-ulam na mamaya. So yun guys, no, patapos na yung ano, malunggay natin. Isaing na natin tong malunggay, no, para magluto na kasi gabi na eh. Yan. Mm. Pakuluan natin konti guys. Ano, lumambot na yung malunggay. Tikman ko na. Yung kunti ng asin guys. Kulang man ng konti. Masarap na itong ulam natin guys. Utan malunggay. So yun guys, oh, kakain na tayo guys. Magdasal muna kami. Sa ngalan ng Ama, sa, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So Lord, salamat sa pagkain ngayon ibinigay mo sa amin. Salamat sa mga blessing. Salamat Lord sa paggabay mo sa amin. Panalanginan mo yung pagkain namin ngayon. Sa ngalan ng Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Oh, yun guys, oh, kain na tayo.
Kain na guys.
Guys, tayo na kain guys.
Kain na na guys. Guys.
Hapuna na. Pagkain natin ulam. O yan guys.
Mm, sarap guys, sarap.
Mm, gulay.
Oh. Mm.
Pagtimpla niya.
Mm, may tuyo pa.
Kaming kanyang Barloloy.
Mm. Magkuha ka ng tuyo. Mm, yan. Mm. Ito yung buhay namin sa probinsya guys. Kumain ng gulay. Ito nga, nakabili ng tuyo. Mm. May konting tuyo. Ito na preskong gulay. Mm. Mm. So yun guys, maraming salamat sa inyong walang sawang support na no. So hanggang dito lang itong video na to guys. So yun guys, oh, maraming salamat. I love you all.